Gihinluan sa mga personay sa Ancillary Services Unit kun A S U kining creek duol sa usa ka mall sa Bajada, Davao City. Kabahin kini sa gihimong declogging operation sa A S U nga panglimpyuhan ng mga drainage, creek ug inlets sa syudad nga barado tungod sa mga basura ug moresulta sa baha, ilabi na inig muulan. Adlaw gabi ang declogging operation sa A S U. Sumala ni Paul Bermejo, ang officer in charge sa A S U, tulo ka teams ang gitahasan sa declogging operation kada buntag. Lahi sab nga team ang gitahasan nga mohinlo sa gabii.
Dredging ang creek karon. So, uh, ang dredging nato sa creek, uh, naga-hope ta nga nga ma-minimize ang flooding diha sa atbang sa Victoria Plaza. Mahulog siya didto sa Victoria, sa kilid sa Victoria Plaza Creek. Padung na siya didto sa may sa may Veloso Street, may creek diha. Napadulong sa Dacudao, connect na siya didto sa Agdao nga creek unya sa dagat. So mao na siya ang schedule sa atong tulo ka team, no? Nya kuha na sila uh, seven to three in the afternoon.
Balas ug mga basura ang mahawa sa A S U gikan sa mga kanal atol silang operasyon.
Observation, uh, sa naa pa sa city engineers ang rodding team, mao ra man gyapon gud pag ulan, uh, sulod ang tubig, dala lapok, dala balas didto sa drainage system nato. So kana siya, bag-o lang na nila na rodding. Kapag maulan na na pod, puno na pog sludge didto sa sulod. So perminti lang gyud siguro <laughs> nato ning uh, buhaton na imong trabaho. Unya ang ato lang i-enhance siguro ang information system.
Nanghangyo na sab og dugang equipment ang A S U sa City Engineer's Office aron dunay magamit sa pinaspasay nga declogging operation.
Naa pa tay gina-request didto nga isa pa ka dump truck nga mini. Unya naa pa tay jetting truck or impactor truck para sa atong city engineer. Kaya ang iya sa city engineer sa office ko naman guba. So actually atong gi-update kung asa na ang documents, naa naman daw sa technical working group sa sa Bids and Awards Committee. Hopefully kung naa tay ingato, uh, dali na lang nato sulbaron ang ang mga uh, flooding
Matod ni Bermejo, adunay usa ka kumpanya sa Japan nga nag-introduce og usa ka gadget nga mosuta sa sitwasyon sulod sa drainage ug lauman nga makatabang ang gadget sa hinanaling aksyon sa A S U aron makunuran ang ilang problema ug hasol sa mga tawo inig mobaha.
uh, gadget didto sa sulod sa drainage system. Tapos uh, naa na tanang information didto, bal-an nato asang level sa sludge didto sa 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 drainage system sa sulod. Unya kung mag-ulan, unsay contributor ana ang rainwater nga nag rainwater ba, ang rainfall ba? Kay mailhan man didto kung pila ang pila ka mm ang rainfall, tapos ah, mailhan po didto sa ilang graph kung unsa kataas ana ang ang baha. So nag-install man sila diha sa Tulip ug nag-install sila sa Magsaysay Park.
Giawhag sa opisina sa A S U ang publiko nga ipahibalo dayon sa Davao City Report ugaling dunay makita nga mga baradong creek kon agianan sa mga tubig aron maaksyonan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.